Magandang tanghali mga kaibigan. Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado T V. Uh, Mga kaibigan, patuloy po nating uh, pinag-aaralan ang nangyayari sa mga palayan ngayon dito sa aming bayan uh, na nahawa o na in, uh, nasira po dahil sa sakit na atake ng stem borer. Sa nakaraang video po natin mga kaibigan, pinakita na natin ang maagang pagkasakit ng mga palay na mayroon pong atake ng stem borer. Sa ngayon mga kaibigan ay hinog na hinog na mga palay dito at pinakita ko sa inyo, ito po ang aking palayan na natamaan ng stem borer. Mga kaibigan, kung ang palay natin sa noong batang bata pa ay natamaan na sa atake ng stem borer, mahirap na pong makabawi mga kaibigan. Uh, kaya ito po ang nangyayari. Mga kaibigan, pinakita ko sa inyo, ito po ang inaani natin uh, na mga puno nga na uh, hinog-hinog na ang mga bunga, pero marami din ang patay at wala na pong laman dahil po sa sakit atake ng stem borer. Mga kaibigan, sa ngayon ito po ang nangyayari lahat ng mga palayan dito sa aming bayan. Paano po ito maiwasan mga kaibigan? Ah, pag natamaan na ng stem borer noong bata pa, mahirap na po makarecover. So talagang nalulugi na po tayo. Kaya mga kaibigan, ah, i-discuss ko sa inyo kung paano natin maiwasan na magkasakit ang ating palay at paano po magkaroon ng lunas kung ito'y natamaan na. Punta po tayo sa uh, isang area mga kaibigan para po uh, doon natin i-discuss ang mga paraan po natin. Okay mga kaibigan, uh, lipo, uh, lipat lang tayo ng location at dito tayo sa uh, ilalim ng punong kahoy kasi mainit po doon sa gitna ng palayan. So ang problema ang problema natin ngayon dito sa aming bayan o sa ibang bayan dito sa Bohol, ito ay nagkasakit ang mga palay. No? Maganda po ang kanyang tayo, parang malusog noong bata pa, ngunit pagdating sa paglabas ng bunga, marami na po ang nagiging ipal, no? O tahop. So Uh, ito ang nangyari kasi po hindi namin alam na mayroon palang infestation ng stem borer, no? So paano po natin maiwasan? Kailangan po uh, makaiwas po tayo para hindi po tayo abot sa punto na malulugi tayo. Ang una pong gawin natin mga kaibigan, uh, number one, yung maagang land preparation, no? Uh, nung sinuyod ito, kailangan makasuyod tayo ng tatlong beses. Kasi po pag sinuyod sa primerong beses, mayroon pa mga damo-damo ang nabilin uh, na naiwan na buhay. Uh, doon po uh, tumira ang mga ina ng stem borer. Kailangan makapangalawa po tayo, no? Uh, land preparation pa rin. At saka makapangatlo, talagang yung mga binhi ng stem borer na andyan sa palayan, talagang mapupuksa na po dahil sa tatlong beses na pagsusuyod. Ngayon po, pag andyan na tayo sa pangalawang beses na pagsusuyod, uh, panahon na, na magpunla po tayo, no? Yung pagpunla po natin, uh, yung pagpunla po natin, kailangan po makapagdalawang spray po tayo, no? Sa uh, unang linggo, makapag-spray po tayo. Kailangan systemic po ang spray natin kasi po wala na pong maiwan na mga palay o mga damo diyan sa ating uh, palayan. Yun na lang pong uh, pinunlaan natin. So talagang doon lalapit ang mga binhi o yung mga paru-paro na ina ng stem borer. So talagang doon sila mangingitlog. So kailangan mapatay po natin. So sa unang linggo ng ating pagpunla, spray po tayo ng systemic. No, kasi po pag systemic, uh, maski andyan sa ilalim ng ating punla, uh, mapapatay po natin. So baka mayroon pang itlog na hindi na mamatay, mapupuk uh, yung makapag ano naman, yung itlog, uh, lumalabas naman yung ano, pag magiging mature na po, mature na po ang mga itlog ay talagang magagawa namang uod. So sa pang pangalawang linggo, spray na naman tayo, no? Talagang siguro siguraduhin natin na wala pong uh, ina o uod o itlog ng stem borer na maiiwan diyan po sa punlaan natin. Kasi po, pag andyan po sa punlaan natin, uh, madadala po ito sa ating pagtatanim, yun, kumakalat na naman ang binhi ng stem borer. So doon pa lang sa pagpupunla, kailangan wala na po, no? Wala na pong uh, binhi.
So, darating ang araw, uh, pagdating sa ikatlong linggo o twenty-one days, uh, magtatanim naman tayo, no? So, sa mga lipat tanim, magtatanim naman tayo doon po sa planting area natin. Mula, mula, mula noong nagtanim po tayo, bilang tayo ng dalawang linggo o fourteen days, kailangan mag-spray na po tayo, no? Uh, magastos po 'yun, pero kasi po uh, sa nakaraang pagtatanim natin, nahawa tayo sa stem borer, baka mayroong uh, naiwan pa anyan sa mga damuhan, no? Anyan sa kakahuyan, pumunta na naman sa ating tanim. So kailangan spray na naman tayo, no? Dagdag gastos, pero talagang nilagay lang natin sa katiyakan ng ating pagsasaka. So sa gulang na dalawang linggo, fourteen days, yung tanim natin, uh, spray naman tayo. Kasi po andyan tayo sa protection, no? Para po talagang wala. Ano po ang medisina na ating gagawin? Uh, gagamitin? Ganon pa rin, systemic pa rin, no? Systemic pa rin na medisina. Halimbawa po, yun pong uh, Cartap hydrochloride, uh, yun, pwede yun. O, mayroon pang maraming mga systemic na chemical. Okay? So, pagdating sa isang buwan, no? So, another two weeks, spray na naman tayo. Kasi po, uh, nagkaroon tayo ng aral, no? Spray naman tayo pangalawa. So, mula noong nagtanim tayo. Yun po, talagang uh, tinitiyak ko sa inyo, wala na, wala na yung uh, ina ng stem borer. Kasi po, napapatay na po natin. Ngayon mga kaibigan, uh, pagdating ng forty-five days, monitoring na yung gagawin natin, no? Complete monitoring. Titingnan lang po natin kung wala na bang uh, insekto. Kasi po, pag natamaan tayo sa epekto ng stem borer, pagdating ng dalawang buwan, wala na pong lunas yun. No? Sana naipakita ko na sa inyo. Ah, ito. Sana ipakita ko na sa inyo. Ito na po ang mangyayari, no? Uh, mas marami mas marami ang patay na bunga kaysa uh, mapakinabangan. Ito, ito lang ang mapakinabangan. <laughs> Ito mga tahop, ito ipal, no?
So, yun na po mga kaibigan. Talagang mahirap ang pagsasaka kung tayo'y malulugi. Mahirap na po tayo makabangon. So mga kaibigan, uh, ngayon pupuntahan naman natin ang naipakita ko na sa inyo na video na noong bata pa inatake ng stem borer yung kabila, yung kabila naman yung pong uh, aking tanim na direct seeding na ngayon namang araw na ito ay aanihin na. Puntahan po natin mga kaibigan. Okay mga kaibigan, uh, narito pa rin tayo sa pwesto noong nagawa tayo ng video dito mga kaibigan noong nakaraang uh, vlog natin. So ito po ang aking palay na triple two direct seeding. Uh, ngayong araw na ito ay aanihin po ito. So talagang hinog na hinog na. So mayroon mang kakaunting atake ng stem borer, pero kakaunti lang, parang hindi mapapansin. Okay? Ito naman sa kabila mga kaibigan, yun na pong naipakita ko sa inyo noong nakaraang video. Ang kagandahan lang dito mga kaibigan, noong uh, nasira po ito sa atake ng stem borer ay batang-bata pa ito, andyan pa sa uh, isang buwan. So mayroon pang panahon para maka, makarecover. Pero pagdating ng pagbubunga, mayroon pa rin, no? Pero talagang uh, hindi kagaya ng iba na hindi uh, nakarecover, no? Ito matindi ang pag-aalaga na ginagawa ng aking pinsan, no? Nung naipakita natin ito, ay uh, tatlong beses sunod-sunod, no, na pag-spray sa pagitan ng tatlong araw. Tatlong beses. So pagka ikaapat na beses, uh, pagitan lang ng isang linggo. Yung ginamit niya mga kaibigan, uh, pesticide, fungicide, at saka uh, foliar fertilizer. So sinunod na yung tinuro natin at nakarecover naman. So ito may mga kakaunti pang uh, namamatay na bunga kasi po yung mga sugat po sa puno, uh, hindi na po maghihilom. Talagang mamamatay yon pag nasugatan na ang puno ng palay. So mga kaibigan, uh, ito ang nangyayari sa ating mga pananim. Ito naman ang ating direct seeding, uh, sa awa ng Diyos, uh, medyo maganda-ganda ng konti. Talang, talaga makapera po tayo, no? Makabayad tayo ng mga utang At makapaggastos naman tayo sa sunod nating pagtatanim. Okay? So yun na po mga kaibigan. Sana po ay nagugustuhan nyo itong video natin ngayon at sana mapag, mapulutan nyo ng aral para po sa sunod tayong pagtatanim ng palay, makaiwas na po tayo sa sakit, atake ng mapinsalang stem borer. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat.